Ayun, waiting na lang ako sa order ko dito sa Good Taste ng Baguio City mga kalakbay. Sabi ko sa inyo, pagka namasyal ka na ng Burnham Park, walking distance lang to. Makakain na kayo rito. Madali lang puntahan to. Ang daming kumakain dito. Ang masarap yung pagkain nila dito. Ayan. Kaya pag nagawi kayo ng Baguio, try nyo yung Good Taste Restaurant. Eto na, complete na yung order ko mga kalakbay. So tikman natin. Ito yung Good Taste na order natin. Murang-mura lang to. For double, tsaka nag-coffee tayo dahil malamig yung panahon ngayon. So try na natin tikman to kung masarap ba. May itlog oh. Chicken. Sulit, kahit wala nang sausawan, masarap na mga kalakbay. Yung order ko, Good Taste. Sulit na kasi ang dami oh. Ibibili na to. Ang daming gulay. Tsaka may itlog pa. Yung rice nila, ang dami din.
C one dash fifty-five please claim your order.
Hmm?
C one dash fifty-five please claim your order.
Ang laki. Ang laki. Ang dami.
K twenty twenty-five please claim your order.
May kaumay pala.
K twenty twenty-five please claim your order.
Ang laki oh.
C one dash fifty-nine please claim your order.
Ang dami. Gutom na gutom ako mga kalakbay. Kakalakad sa Burnham Park. Umorder ako ng single order lang kasi ako lang mag-isa oh. Sulit na, halos di ko na halos maubos. Sa lakas ng kumain ko ito. Talagang sold ako dito. Hmm?
Ah, solved. Sulit. Grabe. Busog na busog ako mga kalakbay, oh. Kaya ka ba ba maglakad-lakad? Sulit yung Good Taste na yun, ah. Oh, bonding eh.